May mga sitwasyon na sadyang mahirap unawain at tanggapin. Kabilang sa mga ito ay ang pamamayagpag ng gumagawa ng mali at tila pagkagupo naman ng mga gumagawa ng tama. Maraming dahilan kung bakit hirap tayong unawain at tanggapin ang ganitong sitwasyon. Kabilang na dito ay ang kaisipan na ano pang saysay ng paggawa ng tama kung yung mali din ang tila umaalagwa. Siyempre alam natin na sa paggawa ng tama, may mga pagkakataon na madedehado ka. Halimbawa, kung nagnenegosyo ka ay yung pananatili sa tamang patakaran. Kung nag-aaral ka naman ay yung pananatili sa pag-aaral ng mabuti sa halip na mandaya o mangopya na lamang sa iba. Minsan umaasa tayo na ang mali ay maitutuwid at ang tama ay hayagang kikilalanin at pasasalamatan. Pero alam natin na sa mundong ito ay hindi palaging ganoon. Madalas pa nga, ang madaya ang kinikilala at ang maling gawa pa ang tila tinutularan ng iba. Paano ba natin haharapin ang ganitong sitwasyon? Ang sabi ng Bible, mas mabuti pang magtiis kayo ng hirap dahil sa paggawa ng mabuti kung ito talaga ang kalooban ng Diyos, kaysa sa magtiis kayo ng hirap dahil sa paggawa ng masama. Sa mundong ito, hindi lahat ng masama ay mapaparusahan at hindi lahat ng kabutihan ay pasasalamatan. Dahil sa makasalanang takbo ng mundo, ang kabaliktaran pa nga ang maaaring maging totoo. Ang masama ay mamamayagpag, samantalang ang mabuti ay maaaring malugmok. Sinasabi ng verse sa atin na ang paghihirap na dinaranas ng gumagawa ng mabuti sa kamay ng masama ay talagang nangyayari dahil sa kasamaan ng mundo. Subalit, hindi ito dahilan upang panghinaan ng loob at sumuko. Ang dapat na maging hangarin sa paggawa ng mabuti ay ang pagpaparangal sa Diyos at hindi ang pagkilala o pasasalamat ng tao. May mga sitwasyon talaga na kung saan ang kabutihan mo ay hindi mapapansin at minsan pa nga maaari pang masamain. Gawin mo lang ang tama ng may tamang motibo. Makakaasa ka na ang Diyos ay hindi bulag sa hustisyang hangad mo. Sa takdang panahon, ayon sa panukat ng Diyos, ang masama ay parurusahan at ang mabuti ay kikilalanin. Habang hinihintay mo ang panahong iyon, huwag kang magpadaig sa panghihina ng loob at sa halip magpatuloy ka sa paggawa ng tama sapagkat alam mo na ito ang nais ng Diyos. Hindi ka man mapansin o mapasalamatan sa gawang tama o marahil mausig pa sa paggawa ng nararapat. Tandaan mo na sa takdang panahon, ang hustisya ng Diyos ay ilalapat. Asa ka pa?